Hello ma'am, ito po yung aking dashboard. So ipapakita ko po sa iyo ha. So dito, pag gusto mo mag-order ng 24 karat gold bars from 1 gram to 100 grams. So papakita ko po sa inyo yung aking shares of stocks na yun ang kaunang investment ko noong 2021. Ipapakita ko kung magkano na. Ito yung round 1, naabutan ko yung round 1 na yan. Dati ang price ng per share ay €10. So ngayon, i-add ko kung magkano na para makuha natin ang euro times 50. So €345 na. 2021, nung nag-invest ako, €10 lang po ang price niyan. Convert ko sa peso kung magkano na. Oh my God, 20,000 na ang per share. Discuss ko na po para mayroon kang idea lang. Sa 32,000 noon, dahil mura pa, nabibili ko lang, nagkaroon ako ng 14 shares sa company. Dahil ito ay long-term investment, dahil naka-private pa lang, magpa-public na po kami sa December 31, 2025. At bakit ba tumataas siya? Dahil nakakatanggap ito ng 14% per year at price appreciation, gawa nga ng ang product ng company ay 24 karat gold bars. So pag tumaas ang gold bars, tumataas din po ang per share. So i-compute ko po kung magkano na ngayon ang 32,000 ko. So ito na po ang price niya. So i-compute ko po ito para makuha yung euro. So ito na siya, i-compute ko para makuha ang euro kung ilan na, magkano na. So nagiging €7,223. Ang puhunan ko po dati niyan sa euro ay €450. So i-times natin sa 60 para makuha yung peso. So imagine, yan, ganun na kalaki ang 32,000 ko. So ang puhunan ko ay 32,000. Kumita siya ng 401,381. Sa round 1 po tayo ha. So ngayon, ubos na kasi yung round 1, mabuti nakaabot ako. So pupunta po tayo sa round 2. Na po yung round 2. Yung round 2 ko po ay may 548 shares of stocks ako. Nag-start lang po ako dito dati sa 9 shares. So the same pa rin. Mag-harvest na kami December 31, 2025 kasi magpa-public na ito at papasok na siya sa stock market exchange. And then, dahil round 2 siya, ito naman ay 18% per year ang kanyang interest. Dahil yung round 1 dati ay 14 lang, so ito 18%. Simula po nung naging investor po ako dito, hindi na po ako nagtatago ng pera ko sa bank. So ang ginagawa ko, pag makaipon ako, nagre-reinvest ako, bibili ako ng 32 shares of stocks, 42.
So, ngayon, ang nagkataon pa yung time na yon, nagbigay ng NFT ang company na free lang. So, another passive income. Kaya siya umabot ng 548 shares of stocks. Pinakapera ko lang po dito sa round 2 ay almost mga 300,000. Ang yung sarili kong pera ha, instead na itago ko sa bangko, dito na lang po ako bumibili. And then, yung aking bonus na natanggap sa company, mga almost 1.2, nire-reinvest ko po dito. So, it means na umabot ng 1.5 ang puhunan ko. So, ngayon, i-compute ko kung magkano na ngayon ang halaga ng aking investment. So, yung current price niya, i-compute natin para malaman natin kung magkano na ngayon ang price niya. Siya. And then, i-times sa 50. So, 106,000 euro 605, i-times natin sa 60 kung magkano na. Oh my goodness, ito na ang price ng aking 1.5 million. Imagine, kumita siya ng, ikunin ko yung ano ha. Oh, yan na yung kinita ko. So, tataas pa po ito dahil aantayin po namin yung December 31, 2025. Yan po ang ano, yung shares of stocks pa lang yan. So marami pa ako ipapakita sa iyo na aking mga assets sa company. Po sa shares of stocks ngayon, last April pinalabas ng company yung ultimate code na na-send ko po sa inyo yung package. Pipili po kayo, ang package na yon, for example, napili mo ay 42. Kung gusto mo talaga siyang i-work out na darating yung panahon, gusto mo i-share ito sa mga friends mo, kunin mo ay 42 dahil may letter C na token yon, yun ang malaki magbigay ng ano, ng bonus. Ganon. Ngayon, magiging times 2 siya. Kaya siya nagkaroon ng ultimate code promo kasi pinapaubos na ng company ang shares of stocks. Kasi mag-transition na kami sa crypto. Kaya kailangan, kung gusto mo talaga mag-invest, <clears throat> paghandaan yung future mo, paghandaan yung retirement investment mo, kailangan makapag-start ka na para darating yung ano, yung December 31, 2025, makakasabay ka sa amin. Ang time deposit, imagine na kung napili mo, for example, napili mo yung 42, magiging ano siya, 84. And then, may investment ka na at araw-araw tumataas. And then, after 3 years, ibabalik ng company kung magkano ang amount na ibinayad mo sa company, mapupunta siya sa Ghost Hold Program. Kaya kaming mga investor sa buong mundo, tinitake advantage po namin ito kasi hindi namin alam kung kailan na mauubos ang shares of stocks kasi more than 5 million investors sa buong mundo. So 99% kasi puro mga international company at international country ang aming business partner. So dito sa Pilipinas, mangilan-ngilan lang yung investor dito na nakakaalam ng dahil sa amin.